Ang mga layas, kahit maulan, pupunta sa birthday <laughs> yan. Ay, may motor sa likod. Dito ba ang ano niyan? Ay, si Mother. Ay, si Jenard, si Latutoy. Ayan o. Ayan. May birthday po kami doon sa aming lola. Dito sa may papuntang school. Dati kong school. Hmm. Hindi ka ba nakarating dito dyan, dyan?
Hindi pa.
Hindi pa? Kala ko naggala ka dati dito. Oh. Pandaan dito oh. <laughs> Maulan. Ang mga gala. Yan. Ayan sila oh. Oh. <laughs>
Parang si pinatay.
Hindi, ayan pa oh, yung may lambat na yan. Ayan, ito ang daan papunta dun sa school namin dati. Ayan. Tapos may ilog-ilog dito oh. Hindi ka magdaw-daw. Daw-daw. Ano yung daw-daw? Tampisaw. <laughs> Maulan kaya basa ang ano, daanan. Tapos meron ditong puno na yung maasim ang bunga. Katmon kung tawagin. Di ko alam sa iba. Ito, katmon dito, di ba? Yan yun, oh. Yan, oh. Ito yung malaki. Yan yung dating inaakyat ko. Yung malaki na yan. Tapos may may balon dito, oh. Tabi-tabi po.
Bati.
Tabi po. Ayan, inaakyat ko dati yan.
Ayan ang bunga, oh.
Oh. Oh, ano. Sige, una na kayo.
Ano yan?
Matanda na yung hukay na yan.
Tabi po. Opo, yan.
Hindi pinabala.
Tagal na ng ano to. Napakatagal na ng balon na yan. Yan, luma na. So, ito yung bunga niyan, oh. Napakaasim yan. Tapos binabalatan. Tutoy. <laughs>
Alin?
Wari ko nga ito. Iba na ang pangasim baga ngayon. Yan, anong lapot na. Ayan, oh. Mayroon tong napakaasim nito. Pero ang gusto ko dito, yung balat, hindi yung laman. <laughs> Yung pinakang manipis. Binabalot sa asin. Binabalutan ng asin. Oh, tapos yun ang kangangat-ngating ko. Ayoko yung ano, yung laman. Ito yung pinakang manipis, yung pinakang.
Meron palang ganyan, oh, kailangan ko sa school ko.
Ayan, oh. Kinakain po yan.
Yung pangalan
Kawayan.
Ganyan.
Oo nga ay, hindi ka naman na pwede magdala ay tapos na. Nagbakasyon na. So may bunga ito. Ayan, may mayroong sa loob yan na parang mga, parang slice na siya, oh. <laughs> Yan, oh. Yan yung laman niya. Yan yung kinakain talaga. Pero, maano to, alam niyo yung sa okra, malaray, parang ganun din siya. Yan ang kinakain dyan. Pero ang kinakain ko yung balat. <laughs> Napakaasim po niyan. Katmon.
Ano pita ngayon?
twenty-two.
Oo.
Hmm. Bakit ma?
Gusto niya ay?
Mm, sila. Mm. So, ayan, katmon. Ayan, oh, teka lang. Itong way na to yung papunta din sa ano, kila Lola. Ito, hindi ko pa rin tapos balatan. <laughs> Ayan, oh, ayan yung buo niya. Slice, slice na yan. Ayan, oh. Diba? Tapos tanggalin lang to, hugasan. Ayan, oh, katmon. Kasi nga cut na siya. Hugis moon. Baka nga cut moon. <laughs> Kaya yun ang tawag. Uh, tanggalin natin, ha. Maano to, malaray. Ayan, ganyan siya, oh. Nagbe-blurred. Oh, ayan. So, tapon na natin. Ayan, oh. Ito yung per piece niya. Slice na nga siya. So, baka kaya tawag siya katmon kasi yung pagka-cut or slice niya hugis mon. Charot. <laughs> Baka nga. So, ayan po. Okay. Ay, layo na nila. Naiwan na nila ako. Hindi na nag-focus yung cellphone. Ayun. Tapos meron din tinatawag dito tagbak pero wala akong makitang may bunga. Puro, puro ano, puro puno. Ayan, dito na po kami. Dito na po kami sa bahay ni Lola.
Sige, Totoy.
At na ito na yata.
May mga upuan doon sa
Oy!
La! Merry Christmas!
Pasok kayo, pasok. Ay, sasalta na ako.
La.
Ah.
Yeah!
Wow, eh.
<laughs> Ito pa ang lola ko dito. <laughs> Lola Rose.
<laughs>
Siya, Kristo, pakapakinggan mo siya. Ama sa langit, Kabus ng sanlibutan, Virgin Santo, Santissima Trinidad Conversa sa isang Diyos, Santa Maria, Santa Ina ng Diyos, Santang Birhen ng Birhen, Ina ni Kristo, Ina ng grasya ng Diyos, Inang kasakdal-sakdalan, Inang walang malay na kahalayan, di malapitan ng masama, Inang walang karamdaman sa kasalanan, Inang kalinisan, Inang Imakulada, Inang kaibig-ibig, Inang katakataka, Inang mabuting kahatulan, Inang may gawa ng lahat, Ina ng mananakop, Birhen kapaham-paham, Dapat igalang, Birheng lalong bantog, Birheng mawain, Birheng makapangyayari, Birheng matibay na lubos na magaling. Salamin ng katuwiran, luklukan ng karunungan, mula sa tuwa namin, sila ng kabanalan, silang bunyi at bantog, silang bukod malubog tayong sumunod sa Panginoong Diyos. Krus ang bulaklak, dali mo puspos ng bait ang tao ng taong kanaga. Tore ni David, Toring Garing, Bahay na ginto, Kaban ng tipan, Pinto ng langit, Dalang maliwanag, mapagpagaling sa mga masakit, pagsasakdala sa mga taong makasalanan, mapag-alok sa nagdadalamhati, mapag-apo sa mga Kristiyanos, Hari ng mga anghel, Hari ng patriarka, Hari ng mga propeta, Hari ipinaglihi na di nagmana sa salang orihinal, Hari na sa langit, Hari ng kasanto-santosang rosaryo, Hari ng kapayapaan. Kordero ng Diyos sa walang kasalanan sa sanlibutan, Kordero ng Diyos sa walang kasalanan sa sandaigdigan.
Kain na po, kain po tayo.
Aba.
Dito tayo kumain. Ah.
Ay, Tutoy, halika tutoy.
Yan.
Yan ang masarap. Ano ba yan?
Nangaharang.
Ang gusto ko ba sa puta, yung, yung taba at yun ang pinakamahal ang bago. Taba.
Nakaka-high blood yun, wag sobra.
Ay, ako na may tatlong-tatlong gulay.
Ay, ay, yan ay hindi ko na na.
Ay, hindi mo na ito na. Ay, ito, hindi umalis dito, tao lalao ito.
Ay, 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 ay.
Nangangampot ako sa kutsara. Kain na kayo. Hindi.
Meron ba dyan juice?
Kakain ka.
Para magtimpla ng juice sa kitchen. Meron, para ng plato mo.
Bibi, oh. Toy.
Ano,
Malamok yan. Kaya ako yung punta nito.
Kem!
Doon ako ng binti ko.
baso.
Hmm? Hmm?
Ay, ano raw?
Sa Pasko na lang tayo magmamatamis ng mga luto. Ano ay,
Ay,
ah,
Inom ka na ba kaya?
talaga, lulusubin kita dito.
ano ay, ano tawag nito? Yung buko salad. Wala bang mura?
Manyugan, walang mura. Ikaw talaga.
Hmm?
Arinita, magluwat ka naman. Ikaw yata daw balita ko tumama kahapon sa ano ah.
Wala ka.
Sa...
Waiting.
Ayan po sila.
Hinahanap ko eh, hindi pa nadatnan.
Ay, kaway naman dyan, makita sa vlog.
Oo nga, bakit?
Ewan pa nga pala yan.
Siguro ang dami na nagpamaskuhan oh.
Bawal din na atulayan.
<laughs>
Hmm.
Yan po ang mga ano.
Ito hindi na.
Oh, aling malo.
Kami po magaganda ng barangay Asulayan.
Yun, nadali. <laughs>
Nadali ba? Hanip na ba?
Kain po tayo.
Uy, malaki na yata kinikita mo. Meron ka lang ano.
Sakto lang po. <laughs>
O, sayaw.
Oh, ay, ay, ba yung salita ko? Magaganda kami ay.
Ah, opo, opo. Dinugan.
Mamaya. Alam mo naman sa Ate Rosie, ingat ka. Aba, oo, ay.
Nag-aantay nga ako sa susunod, ay nakahubad. Nagagawa ng bahay, nasa sasakyan, ay nakahubad, ayaw pumunta rito. Sino? Ito ho. Bakit? At lakas pa ba ng ulan ay nagpahatid kami, ay nagagawa ng bahay ni Mary Rose, ay di nakahubad, ayaw pumunta at nakahubad. Ay, ano ba? Ano ba? Naan dyan? Hubad din daw ho ay. Ay ayaw nga ako nakahubad, ano ba naman ito? Ay, oo. Meron din ba kaya doon din tayo ng hospital?
Kaya na kahit walang ano, walang yelo.
Mamaya na
Kaya mo na.
Kakain pa mamaya.
Hindi yung boy ko nasaan?
Parang na kanina ay. Ako talaga yung
Nick, nandiyan ang baso. Ayan, sa may ano.
Yari ka kawata, may meron sa harapan mo.
Bakit? Wala.
Ay, sorry. Kaya ang talaga ang bata, hindi mo
Para sa
Tayo puti.
Hmm. Ganda, mabilis yan.
Tuloy!
Ano?
Tuloy!
Mataas na bahay kasi meron pa tong underground. May underground pa. Ito? Bahay ito? Hmm. Opo. May underground pa. Ano taas din. Pero yung taas bago lang. Bago lang yung taas. Dati ito lang, saka yung pinakang baba. Underground po, meron yan. Daming kwarto sa underground. Pero ginawa na yata nilang istakan.
Ay, salamat naman. Balik na nakabalik na.
Kaya ako pagkain na
Ganyan
Yung walang singaw! Ay, naku! Ginawa.
Bakit lagi na lang walang sayawan ay ano? Ay talagang
Biro mo,
samantalahin ano?
nag-pandemic. Ay, ito, hindi.
Ah, sige. Yan, kain.
Saan to? Bigyan mo na. Pagsamahin mo na lang, pag iano na. Pangtatlo ko na to. At pangtatlong kain ko na to. Si Jenna tsaka si Mama tapos na. Mga pizzeria tayo dito eh. Napakasarap po nung ulam. Ang inupakan ko ay yung kaldereta at dinugan.
Tatagay. Tatagay na sila.
Lalagyan lang ako ng pulutan. Hindi, si Tero. Oh, ate Rosel, sabi ko ng trabaho niyo. Ay, naku, hindi mo. Ay, kaya yung aking sabi ang mag-inom ng aking alak. Ay, yung aking tiya. Ay, kaya ako ay iniyan yung dalaga. Pandamin. Hindi na
Dinadala ito dun to.